Di ako masyado makakakilos. Eh.
May kape rin po dito, tsaka mga dilata.
Sinong kasama mo dito, Tay?
Yung apo ko, yung iniwanan ng mga magulang. Walang isip ko ngayon.
Ano mo yan? Sariling apo mo?
Sa apo, apo ko talaga yun.
Ah.
Beltran talaga apelyido niya.
Pala. Nandito na pala yung iba nating mga idol. <laughs> Thank you.
Sitwasyon ni tatay dito na may nag-message sa atin kaya pinuntahan natin. So yun sana mga idol, ang ating mga video lagi nating i-share para yung mismong kanilang mga kapitbahay ang makakita sa mga sitwasyon ng mga dapat natin tulungan at mai-message sa ating account para lagi natin silang mapuntahan at ma-schedule kung karapat dapat tulungan. Ang solar para kay tatay para lagi naman siyang maliwanag dito sa ano niya, sa kwarto.
Are,
Kumusta tayo yung paa mo ngayon?
yan, namamaga pa na.
Hindi.
Nangingitim dito sa baba.
Mm-hmm.
Pero nakakalakaw ka pa ya?
Hinay lang, hinay lang. Sakit man, mare.
Oh, may naa kay asma?
Oh, mamo nang nakaparindi sa akong hapo.
Mao.
6 years na.
Di, kaso pag maghapo ka, bawal ka magkaon og kuan. Kaso mao gihapon kanon lang nato tanan.
Mauman lang.
Hindi rin
Mauman lang gyapon.
Oh, hindi
maiwasan talaga na.
Di maiwasan.
maiwasan. Oo.
Mm-hmm.
Ay, may na ako'y pampausok, may nebulizer pa.
Mm.
Hatag po ni sa barangay.
Mao, maayo.
Center.
Ayun, dumaan kami kay Kapitan kanina. Nagsabi si Kapitan, ulitin ko, maraming maraming salamat kay Kapitan Alan Seco. Welcome na welcome daw tayo dito sa Barangay Balete. Papasok tayo dito ng sobrang welcome. Maraming maraming salamat sa mainit po na pagtanggap sa amin, Kapitan. Bale, ito tay. I-ano natin kasi mayroon ditong sabon, baka...
Ay pa na sa Benar!
Dire na sira mo.
Ano na yun, batang yun? Yung nagbuhay-buhay rin kanina, pambili lang namin ng kape.
Mm.
Ay, may kape po dito.
Marami.
Sabon. Aw, sa ilalim.
Oy, kamo nga bata dito sa mo sa gawas.
Bali ito tayo, hindi ko na ilalabas siya kasi para naka lagay na siya sa box.
Oh, sige lang. Sige lang. Oh. Nagkakape ko kanina dumating kayo. Dito lang.
Mga
Mabuti naman tayo at may kasama kayo.
Dalawa yan sila. Yung isa, kinuha nung kamag-anak sa Manila. Hanggang ngayon, di ko alam kung nasaan yung batang yon.
Babae po?
Babae. Doon nag-graduate ng high school.
Anong pangalan po?
Kuan, Ritzel Jen.
Kathleen.
Ritzel Jen.
Crystal Jane.
Si Inday?
Ritzel Jen. Arnejo, ay Beltran yan. Arnejo ang ina, ang nanay.
Wala siyang Facebook.
Wala.
Dili.
Mayroon. Mayroon. Si Inday, may Facebook man si Inday.
Ah, may Facebook pala tayo.
Pero kung may Facebook, madali yun
Oo.
Pati yung mga anak niya may mga Facebook rin naman.
Pero sana mga idol, i-share natin tong video para yung kanyang mga anak makita nila yung kanilang kalagayan ng ama nila.
Kalagayan ng
Para syempre,
Sino papaaral nung ano, nung apo niya?
Bali, ako pa rin.
Hmm. Paano kayo nakapaghanap buhay? Hindi pala kayo nakakalakad. May,
Di ko na kaya. Ang nagbibigay lang sa akin ng kwan monthly.
ah,
May anak ako sa labas, di ko na maipagkuhan yan.
mm,
Ang binibigay niya sa akin, siyang nag-uupa nito.
mm.
Pambili ng gamot, 3,000 monthly. Eh, kulang na kulang ka ako.
Bali talagang nahirapan kayo sa pagkain.
Pagkain. Yun.
Siguro kaya gano'n naman yung binibigay kasi siguro may pamilya naman tayo, no?
May pamilya na.
May pamilya kaya syempre hanggang doon lang siguro yung kaya niyang itulong.
Humingi nga ako sa kanya pang pa-check up ko sana. Eh, kung nagbigay naman pero kulang.
Kaya yun po muna yung tinapos ko. Tapos nung umabot na dito, talagang makita ko totoo yung sitwasyon na dapat nating tulungan.
Maayo ina sa inyo merion kay para makita ang sitwasyon. Dili kay basta lang bigay.
Oo.
Tan-awon.
Kasi marami po ang nagmi-message pinupuntahan namin. Yung iba,